Ayan. Magandang umaga mga idol. Ito naman tayo. Gawa tayo ng bushing ng truck. Ito mga idol. Sira-sira. Ito na mga idol at gawin na natin. Ito yung ating gagawin. Ayan, ito mga idol at gawin natin dalawa. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ito mga idol at bilogin natin bago natin butasan. Ito mga idol at bilogin natin ito ng kunti bago natin butasan para hindi tayo mahirapan pagbutas para sentro-sentro. At mayroon pa palang kasunod ito mga idol. Eh, gagawin pa tayo nito pagkatapos eh yung shock naman ng motor saka center bearing. Gagawin natin ito center bearing mga idol at medyo matagal na naka hintay. Ito siya mga idol ang ating susunod. Sirang-sira din. Yan. Ang may-ari naman ito mga idol eh. Ay, taga Nueva Ecija.
Nueva Ecija.
Okay na rin natin ito mga idol. Pang-apat na paggawa na ito ni Boss. Ay, ito pa ang ating gagawin. Shock. Pagkatapos nitong dalawa. Ito mga idol, paggawa ni boss. Isang ano to. Ginawa ko isang piraso na lang, hindi na dalawa. Para makatipid si boss. Ito mga idol, pangalawa. Mga idol, pagka hindi mo sinawsaw sa tubig, mahirap ihiwa. Kaya nagtatanong ako pala dyan sa aking shop. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay Proper, Sitio Hulo. P M lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Yan, sa mga hindi po na-replyan, pasensya na po kayo mga idol at medyo busy tayo at galing pa tayo bakasyon. Mga idol, at butasan na natin. Mga idol, at butasan na natin. Madali lang tanggalin ito mga idol ganito. Huwag ka diretso. Pagka hindi diretso yung pagbutas mo niyan, mahirap tanggalin yung loob. Liko-liko yung pinakagitna. Saka ito pagka hindi matalim yung ating pangbutas, mahirap din i, ano, butas mga idol sa guma. Kailangan puro alangka yung ating mga gamit sa hasa. Para hindi mahirap. Ano yun? Tanggalin to.
Ito mga idol, at dandahanin na natin pagbilog at lalagyan natin yan ng lock. Yan. Pasensya na kayo mga idol sa ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang kasi tayo mga idol. Lagyan natin ng ano to, yung nakalock sa kabila. Kabila lang mga idol. Yan. Dapat ang ipagawa ni boss si apat na ganito. Kaya sabi ko isang diretso na lang para matipid. Maputol yung ating video mga idol at may dumating na tao. Ito mga idol, kaya hindi na natin makuha ng saktong sukat to. Ito na sukatan natin. Ayan. Kunti na lang. Puro order ang gawa natin ngayon mga idol. Hindi pa tayo nagbaklas kabit. Galing pa tayo ng Bicol. Yo, pagod pa yung ating buto-buto. Mga idol, konting kinis na lang. Pag mag-busing mga idol, kahit anong busing, hindi ako nag-grinder. Iwasan ko mag-grinder mga idol kasi ano, pag grinder mo, parang nalalata yung guma. Oo nga, maganda sana tingnan mga idol kung ano, i-grinder natin, kaya lang ang problema naman yung guma natin, lumalambot lalo. Kaya hindi na ako nag-grind. Ang importante mga idol, matibay yung ano natin, gawa natin. Ayan, at ito lang idol ang ating video dahil nagawa ko na yung isa. Ayos yan. Ayan po mga idol, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-share naman po sa ating munting video mga idol. At ingat po tayo palagi mga idol. Sa lahat ng aking followers at subscribers. Tagal natin karton mga idol.
Walang katapusan pasalamat mga idol sa inyo. At lalo-lalo na mga idol. Ayan, ito na sa mga idol. Yan lamang po mga idol. At yan, ito kung gusto nyo pong mapanood idol ang ating paggawa nito. Abangan nyo na lang po sa aking mga upload at itong shock.